Mommy Judin feeling grateful sa mga taga-Boholano. Nagpasalamat siya kay Mayor Baba and Jane Yap. Ang mga food naman ay galing sa Selyn's Kitchen. Ang ganda ng succulent na binigay sa kanila. Napakabait ng mga tao doon. Nagpost din si Mami Judy sa mga pictures nila, Boss D. Namimiss niya siguro ito. Ang ganda ng kuha nila. According to Mami Judin, kakambal niya daw ito. Hihihi. Talaga nga naman nakakamiss ka, Boss D. For more updates, Boss D, sana totoo na napupunta ka ulit sa May seven doon. Hihihi. Until more update, guys!